Ayan, sir, nakakatuwid na yung lakad.
Oo, hindi yung, yung tayo lang, nakatagal ako, okay.
Oo. Okay.
Pero before this, hindi ako makatagal.
Oo.
Sandali lang, pag tayo ko, wala na, gusto na umupo. Ganun.
Okay.
Ganun.
Galing. O, di ba, sir, maayos?
Ang galing.
<laughs> Ano, sir, pwede kami maka-request kahit walang gitara?
Ayos. Ha?
Pwede kayong kumanta sa amin?
Ano?
Isa malaking...
Kanta ka. Kanta.
Oo. Nasaan?
Ayun, mga kinakanta nyo.
Walang gitara eh.
Okay lang.
Okay lang?
Oo, kasi Mike Hanopol yan, the legend.
Sige. Okay. Naka, ah, naka, sige na.
Yes! Para po sarili namin.
Okay. Masdan mo ang mga ulap, balikan mo ang iyong alaala, mga araw na lumipas sa iyong buhay, malalaman mo kung papano liligaya sa buhay pagdating ng panahon. Yan, ganyan kalakas ang panahon.
Ano, yes, sir.
Mas malakas pa sa tao yan. Ang, ang panahon, walang sinabi.
Salamat po. Totoo.
Lahat nagkokontrol. Ang nagkokontrol sa buhay natin ay panahon.
Lahat. Tama.
Ay,
Salamat po, Sir Hanopol.
thank you.
Maraming salamat.
Maraming salamat.